Hello, good morning, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon mga idol, maraming salamat sa inyo. Bagong lahat tayo muna ay magpapasalamat sa Panginoon dahil niligtas po niya tayo. Paggising natin sa umaga, pinaka maganda, pinaka blessing sa atin lahat yan. So sa ngayon mga idol, ako muna ay magpapasalamat sa aking pamangkin, sa si Tuper Manimog. Shout out Noy. At sa ka, kay Noki, sa kasama natin trabaho dyan sa Sinsamli. Shout out sa inyo lahat yan. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa sagingan. Ay, masilaw. Kasilaw. Yan. Nandito tayo sa sagingan. Ah, tayo ay ano? Mm, tinitingnan natin ang saging nila tiya. Ay nako, grabe. Talagang sobrang init. Ay, masilaw. Agoy. Silawan ng araw. Ah, mayroon, mayroon ditong nagbubunot mga idol. Mayroon dito nagkukupras mga idol eh. Silaw. Ah, pakyaw yata niya. Hello kuya, good morning. Ayan. Magkano ang kilo ng kupras ngayon?
thirty-four do.
thirty-four. Wow, thirty-four na mga idol eh. Grabe. Taas na. Dahil tag-init ngayon kaya tumaas na ang ano, no? Kupras. Pakyaw niyo kuya?
Mm.
Magkano isang ano?
Dos.
Kasama na kawit.
Mm.
Ang galing. Ayan mga idol, pag masipag ka talaga dito, ayan oh, so, napakabilis. Grabe. Dalawang piso isang piraso mga idol, tapos maka isang libo ka, di may dos, dalawang libo. Kasama na lahat ano kuya?
Mm.
Ayan, kasama na lahat. Siya kanyang bunot, kanyang tapa. Ay ano, bilad na lang sa init niya kasi grabing init eh. Ayun. Kaya dito sa probinsya mga idol, kung talagang masipag ka lang, maraming nagpapakawit dito, nagpapapakyaw ng mga farm ng niyog. Buhay na buhay ka rin. Kaya grabe naman ang trabaho. Matindi, sakit ng katawan. Nasubukan ko na yan. Kami ni Titing magsama.
Kaya buong katawan ko nun, naabot ako ng trangkaso. Kaya napakabilis. Isang libo yata, kalating araw lang siguro matatapos. Siya na nagkawit, siya na nagbunot, kanya pang bilad sa araw para maluto yung kopras mga idol. Tapos thirty-four na ang kilo. Saan ang thirty-four kilo kuya? Sa kay Carlo?
Diyan, kay Carlo.
Ah, Pugawan siguro mga thirty-five na.
Hmm.
Grabe no. Tiba-tiba talaga ngayon may nyugan. Pero dati umabot daw ng sixty ang kilo.
Dati.
Sayang. Ano yun? Ah, galing sa Bagyo. Kaya tumaas ang ano.
Hmm.
Ayun mga idol, pagka nagbagyo dito ng malakas tapos uh, wala nang wala nang maikukupras ang mga tao, nagtumaas ang presyo ng ano ng kopras. Umabot ng sixty. Sa malamang itong katapos ng tag-init, may bagyong darating na napakalakas siguro. Gawa na grabe naman ang ano nito, init. Ay mga idol eh. Bilis, isang tambak, ang bilis siya makatapos. Doon mas mga sagingan. Ayan, may bunga na yung saging nila. Ayan. Yung ibang uh, ibang niyog na kandamatay ano?
Hmm, dami talaga dyan.
Dami doon no. Kaya ito yun eh. Bilang ko parang nasa dose.
Sayang.
Sayang yung niyog, gawin dapat ano na lang, gawin na lang coco lumber ano?
Hmm. Oh, hindi man nila pinat... Oh.
Hindi na pinakialaman, sayang yan, mabubulok lang yan. Eh magkano coco lumber ngayon? Wala namang binta dito coco lumber ano?
Wala na. Ay, mabili mga puno, puro puno dyan.
Biyahe ta.
Pag mahaba, isang libo.
Isang libo por puno.
Hmm.
Ay, laking pera na yan. Bahala na sila mag si, ano, maglinis. Ayan mga idol, ay por puno one thousand. O na dose puno yan oh. Nabilang ko kanina dose puno sa tig one thousand, may twelve thousand.
Kailangan kukuha pa ng permit sa barangay.
Barangay.
Hindi na.
Kukuha pa rin.
Kukuha pa rin, no? Ay, may, magkano kayong bayad dyan pagka kukuha ka? Por puno rin ang bayad dyan?
Hmm, fifty ata.
Aw, mura. Saka na lang babayaran pagka nabayaran na rin. Okay, dose mil sa fifty, di magkano lang naman ang ano, no? Sa dose, magkano? three hundred. Kaya mga idol, no? Sa bilis ni Kuya mag, ano, magbunot. Grabe, ano? Pero yung pagbunot niya, kakala mo simple lang, pero buong katawan mo yan, mananakit kung hindi ka sanay. Subok na ako niyan mga idol. Sa pagyuko mo pa lang, balakang. Sasakit na yung balakang mo. Ilang taon ka na, Kuya?
thirty-two.
Ah, bata pa. Kaya kayang-kaya pa. Eh ako, fifty-eight na ako. <laughs> Ayan ay, batang-bata pa, kayang-kaya pa niya mga idol magbunot. Kasi thirty-two years old pa lang siya. Marami pang kakainin bigas bago mag-senior citizen. <laughs> Ayan. Eh ako nga, medyo kuba-kuba na. <laughs> Maglaglakad. Ay, street body. Ah. Biruin mo yan, thirty-two. Sa pool ng pagkabata, yan ang trabaho mo kuya, no?
Hmm.
Ayan, kaya pala sanay siya. Ay tayo, hindi, nat, hindi tayo sanay dyan. Mga limang peraso lang, ah, sos, nako, sakit na ng katawan. Kakabunot. Ayan.
Sa day ka diha unto. Tao koy.
Sikat na yan! International, makikita na siya.
Kanoy.
<laughs>
Naon na si Kuya na ka international na na.
Ay, mga idol. Kas ah, kasamahan mo rin?
Oo.
Ayan, dalawa na sila. Magbubunot.
Kami dalawa mag magpalabog pagkabaw.
Palabog ka ba? May saging kaya doon na hinog na?
Oo.
Oh, tiniba na yun eh. Saba? Ah, grabing init na yun. Wala nang mapa...
Di sa di na sa sultan ni ako lang alangot. Hmm. Bakon sa bayron. Biki na.
Ayan.
Bili na ng bagyo. Magpalabog ka na. Mana?
Inom ka agad ng tubig. Delikado.
Saan nyo ibibilad to? Dito lang?
Mm, naputi lang mamaya doon sa Pilaya.
Oo. Oo. Ayan, grabe. Init. Binibilang nga niya mga idol. Ayan. Oh. Ilang piraso yan. Ang bilis. Wala pang isang oras. Tayo, pag tayo nag-ano niyan, maabutin ng isang oras. Ayun. Sabay biak, no? Tapos bilad.
Pinapa.
Para tuloy-tuloy na, no? Ang galing. Kasi sa sobrang init nga naman mga idol, pagkabunot, biak. Pagkadating ng hapon yan, malamang luto na yan. Grabing init talaga. Eh, mahal, mahal sa Maynila yan, niyog na yan. Ito, no, thirty pesos, ano? Grabe, mahal. Kung, kung mayroon kang buyer buo, dalhin mo roon, laking pera, no?
Laki din siguro hingi ng ano nito.
Ah?
Um, ano pagbiyahe? Bayad.
Ay, oo. Gastos sa biyahe, sa gasolina.
Sa gasolina pa lang.
Kakain ka ng ano yan, uh, five thousand gasolina.
Sigurado.
Sa mataas ng gasolina ngayon. Tapos isang libo mo, thirty pesos. So, isa, laki-laki rin.
Per kilo na yan pag namimili dito.
Ayun, may namimili dito dati.
Ah, per kilo.
per kilo. Magkano isang kilo?
Abot dito dati ng quinse.
Oh?
Tapos bumaba, umabot na sampu. Hanggang nag-otso. Wala na. Tigil na at mura na.
Ay balita, yung walang niyog, nagkakaroon ng niyog. Kasi gano'n ang ano, presyuhan, binibenta nila ng per kilo.
Hmm. Per kilo lang labanan dito pag bibili ng mga buo.
Hindi sila por, por piraso, ano?
Hindi. Lugi rin sila pag per piraso.
Magkano na por piraso benta nila kung bibili nila?
Kasi yung nyug dito, may maliliit, malalaki.
Ah,
Pag doon na sa Maynila, sa bagsakan na, per piraso na.
por piraso. Por piraso na doon. Para sa tingin ko, kasi kasama ang sabaw,
Hmm, mabigat.
mabigat eh. Per kilo.
Pero kung sa palantig sampo, isang kilo. Hindi man kaabot isang kilo itong iba.
Hindi kaabot.
Dito. Lugi.
Ah, pwede, ano? Tapos bintahan nila thirty.
Hmm.
Oh, pwede. Tubo pa rin sila.
Ito pa rin sila.
Hmm. Kaya ngayon wala nang wala nang bumibili. Kaya wala nang bumibili.
Tigil siguro.
Ah?
Dami sa Batangas, puro din man buo doon.
Puro buo na, no? Binibili. Pati buko, buo na rin binibili.
Dati sa Batangas, walang walang kaunti ang niyog kaya dumayo dito namimili.
Hmm.
Ngayon may mga niyog na rin sa Maynila eh.
Oo, mayroon na. Saka ang malaki-laking nyog doon sa Maynila, nasa forty, fifty yata.
Hmm.
Nakabili ako dati, eh, panggata. Grabe. Taas. Pagka pulbos naman ang bibilhin mo, ma-preservative. Wala. Maasim-asim na.
Ano na.
Ayan mga idol, oh. Pagkatapos nilang magbunot, biak kagad tapos bilad sa init. Kasi napakainit ng lugar dito. Ilang araw na na trabaho nyo dito kaya?
Hmm. Dalawang araw at kalahati kawit ko.
Oh. So, grabing init ano. <laughs>
Init talaga, hindi kaya paspasan.
Hindi mo.
Pahinga kami dalawang araw.
<laughs> Hindi ko na ano, eh, kahingi sana ako ng buko, eh, no? Ay, nandito si Gaga. Ah, dito na kumuha sa inyo ng buko.
Oh, nung isang araw kinawitan ko eh.
Ah, kaya pala.
Nagpakawit ng niyog doon.
Hmm. Sige, dito na ako kaya.
Sige.
Salamat. Ayan mga idol. Biruin mo yun, no? Pagkabunot. Pagkabunot niya, biak. Tapos napakainit na lugar. Kaya yun. Kaya parte doon mga idol, yung mga niyog na doon, kandamatay na. Sayang. Dahil kung ito'y malapit sa Maynila, yung coco lumber na yan mga idol, ang laking pera na yan. No? Grabe. Dahil nang kandamatay na yun, wala nang, wala ka na makitang dahon mga idol. Eh, patay na talaga. Pero yung katawan nun, sariwa pa. Kaya sayang eh, kung sa Maynila eh, laking pera na yan. Magkano per dos por dos por dos by fourteen yata. Ah, nasa three hundred na yata. O kaya one fifty. Sayang. So sa ngayon mga idol, hanggang dito na lang. God bless. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain sa pang-araw-araw. At laging magdasal po sa ating Panginoon upang ligtas sa anumang kapahamakan. So God bless. Hanggang dito na lang.